Hello mga guys, meron na naman tayong tagaing saging. Ayun oh. Papakain natin yan sa mga unggoy doon sa Litex. Dalhin natin yan bukas. Day off natin bukas, so dalhin natin, papakain natin sa mga unggoy doon. Tara guys, samahan nyo ako. Ito na guys. Pwede na yan. Wala nang dahon. Dagan pa natin yung guys. Doon, doon sa baba na ano. Wala na rin dahon, nakayuko na. Meron pa nga dito eh. May anak na natin ito dito. Baka hingalin na tayo eh. Hindi na natin mataga yung iba. Kasi pagod na ano guys. Paket kasi pag nag bit-bit natin, pag bit-bit natin. Ayun guys, so wala na namang dahon. Dalawa, tatlo. Dami guys, oh. Lambuhig yung mataga natin pagka ano. Ito na guys, pangalawa. So meron pa isa, nakayuko na yan guys yung isa. Balik na yung isa. Ito yung isa guys, inumpisahan na rin ng ano, ibon. Hinog na rin yung iba. Ayan, hinog na oh. Doon pa dito, tingnan natin. Yung doon banda sa baba talaga. Ano lang, pinabayaan ko na lang. Ah, nauubos lang talaga siya sa puno. Naubos ng ibon. Si ay, sawa na rin kami kasi sa saging. Minsan pagka nagtaga ako, nasisira lang dyan sa bahay. So ito, pwede na rin to. Oh. Ayan pa isa guys, oh. Pwede na rin yan. Pero hanap tayo ng iba. Baka merong mas ano pa dyan. Gulang pa dyan para ma-priority natin. So ito guys, tinumba ni ano to, may bunga na rin. Tinumba ni tinumba ni Christine. Ayan yung bunga niya. So alanganin pa eh. Pwede siya pang nilupak. Nilupak yan, bagay. So madamo na rin. Uh, one of these days, uh, ano na naman natin, mag-spray na naman tayo ng para sa damo para malinis na naman yan guys. So ito yung latundan natin dito. May isang buwig doon na natumbang latundan to. Baka wala na yun, matagal na yun.
Baka inubos na yun ng daga. So dito guys, kita ko sa inyo, ayan oh. Naubos na lang sa puno yung mga bunga dito. Kasi hindi ko na ano, hindi ko nakuha. Ayan, kita niyo yan. Yung puno na yan. Yan, ayan oh. Wala nang bunga guys. Ayun pa isa oh. Yan. Wala na rin yung bunga. Naubos na sa puno kasi hindi na natin na ano, hindi na natin na taga. Oops. Muntik pang hulugan yung ano. So ayun guys, oh. Natumba na yan sa, dyan lang siya namatay. Naubos. So hindi na siya malalaki guys kasi pag hindi na mo napusuan kasi yung saging, ganun ang nangyayari. Liliit yung bunga. Yung dito, ito pala yung kinuha natin yung nakaraan, hindi dinala natin. So ayun, may isang buwig oh. Latundan yun. Maliit pa, hindi pa pwede. So, may mga marang kayo puno dito guys oh. Tanim din natin yan. So, akit na tayo. Meron pa doon, may dalawang buwig pa tayo makuha doon. Dalhin natin yun. So tirahin na natin yan. Sayang yung isang rambutan ko, oh. Malaki na sana yung puno. Binali ni Christine. So, paano guys? Maghakot muna tayo. Ah, madilim na guys. Pahinga na tayo, hiningal ako.